pangalan na tunay? Si, ako si Hilda Pagkaliwagan. Nasa? Taga Santo Nino, Emerald Street, di, sa Matina. Uh, ako isa ka citizen. Nakoy po kaputanan ni Munay, sa ito, kibila din sa Alagang Hilap. Kung saan mo ang kibati, human sa Alagang Hilap? Okay lang man. Ah... Uh, uh pan ng gapo, kanang normal ako pan kung saan kiganahan ni mga bahay sa aktividad, napakaiganahan mga katugang? Ah, uh, unta tanan kay usay mi pili lang man ang pag check up. Unta tanan unta ipa check up. ala. Unsa sa unsa paagi nakatabang ang alaga gilab sa imo karong atlaw? Ah, uh, ang nakatabang kay may bala na mo unsa ang diferensya na mo para ma maintain na mo unsa dapat na mo inumon. May bukan na unsa kay importante ang aning aktibidad para sa inyong komunidad uh, ah, importante yun eh, labi na sa senior, mamonitor ang ilahang mga sakit, kung sa mga gipang bati, niya, dili na mapabayaan ba ang lawas sa senior. Nakadugang ba niya sa iyong kasayuran, may tungod sa panglawas o pagkatimal sa iyong kabalingon? Oo, nakadugang. na makakuan sa atong lawas nga mabantayan nato na maging maayos ang atong lawas. Napakay uh, nakita nga Ah, nakita ba niyo mga tinuod na nagpakabana ang inyong ang Unilab sa inyong kayuhan? Oo, oh, nagpakabana kay na, nagiilay ko gihimo para sa kayuhan sa mga kabatanunan, sa mga senior. Pagkawaman ah, sa aktividad, mas musalik ba nga sa mga produkto nato sa Unilab? Ang oh, musalik kung malami nagmaayo ka, musalik yun. Mas nalipan niyo mo mapili ang produkto sa Unilab kung magkinahanglan ka o kambal? Oo. Uh, ah, uh, uh, paano gina mo kung unsang klase kay na paano na nimo na approve uh, na approve na nimo ang unsang ka maayos sa produkto? Oo, oh, adunay like, aktibidad mga lakang ko balik baka. Ayo, syempre. Balik jud kay para ma-maintain ako akong lawas. Unsay uh, tanaw nimo nga uh, epekto sa aktibidad niini sa imuha o sa komunidad? ang itik ani uh, kana gani ma ma monitor na mo ang among health mapat uh, mapakwa na mo among health nga ma, ma maayo. willing ba ka magrekomenda mo do ko dato sa inilab willing Salamat yes. ay.